Hatid ng mga programang C S R o Corporate Social Responsibility ang mga bagong pagkakataon, mga pagkakataon at oportunidad upang mapabuti ang ating paraan ng pamumuhay, kasama na ang walang hanggang mga posibilidad at aksyon na layong mapabuti ang ating komunidad. Ako si Pinky Webb at ito ang all-new season of Business Matters, where doing good is good business. Bata pa lang ay likas na raw ang pagiging negosyante kay Rose Jen Solagalope. Dating public school teacher at ngayon isa ng proud owner ng isang construction at hardware supply store sa Aurora.
Bata pa lang ako noon, nagbebenta-benta na ako ng santol. Tsaka talagang alam ko pag sa business, doon ang pag-asenso. <laughs>
Bagaman sanay na sa pagnenegosyo, hindi pa rin naging madali ang simula ng kanyang tindahan. Lalo't kinailangan niya ng kapital para tustusan ang iba't ibang gastusin sa pagpapatakbo nito tulad na lamang ng kuryente, lalo na't hirap din ang kanilang lugar sa serbisyong ito.
Dito kasi dahil mapuno, malaglagan lang ng puno yung wire, magba-brown out na siya.
Gaya ni Rose Chen, pagnenegosyo rin ang ikinabubuhay ni Gretchen de los Santos.
Medyo may potential po kahit papaano, kumikita naman. Kaya parang nagka-interest na din ako, pinagpatuloy ko na din siya.
Malaking porsyento rin ng kinikita ni Gretchen ang nababawas dahil sa mataas na singil sa kuryente.
Palagi pong nagbra-brown out, pag gumamit po kami ng generator, mas malaki yung nagagastos namin sa gasolina.
Magkatuwang na itinataguyod ng mag-asawang Gary at Sherilyn Barrientos ang kanilang tindahan sa Barangay Sapsap, Santa Rosa, Nueva Ecija. Kwento nila, maraming mabibigat na pagsubok ang kanilang pinagdaanan bago nila napalago ang kanilang negosyo.
Naiyak po ako sa tuwa. Dahil po, talaga umpisa po kami sa maliit. Hanggang po na pagganyan ko po yung tindahan.
ten years ako sa supermarket. Yung sweldo ko sa pagdadicer, kinakapos pa, nagne-negative pa.
Sa pagnanais na mapaunlad palalo ang antas ng kanilang pamumuhay, lalong nagpursigi ang mag-asawa na payabungin ang kanilang negosyo. Naghanap ng maaaring magiging kaagapay sa pag-angat nito.
May kilala nga po kami nagtatrabaho sa ASKI. Siya pong nagrekomenda sa amin para maging kliyente ni ASKI at humiram nga po kami starting sa kanila ng ten thousand.
Likas sa mga Pilipino ang pagiging madiskarte sa negosyo. Kinakailangan lang may maaasahang katuwang na naniniwala sa ating bawat pangarap at kakayanan. At isa na riyan ang organisasyong ito, katuwang ang programa ng pinakamatandang international bank sa bansa.
ASKI is a thirty-seven-year-old non-government organization. Our primary goal is to provide affordable financing for our micro-entrepreneurs, social protection, and capacity building programs.
Layunin din ng programa na maging efficient at resilient ang business operations ng kanilang mga benepisyaryo.
Our partnership with S C B is the adoption of solar energy for microbusiness. So, nakita namin yung need ng mga kliyente, especially in the areas na madalas mawala ng kuryente. May tendency na yung kanilang mga paninda ay masisira because of the power outage. So with this program, we were able to give them yung assistance for sustainable alternative energy, which is the solar panel.
Sa tulong ng programa, hindi lang nagkaroon ng alternative source of energy ang operasyon ng kanilang mga negosyo gamit ang solar energy, naghatid din ito ng iba't ibang benepisyo.
Yung bill namin, bumaba po from ten to twelve, naging four K, five K. Yung nasave ko po kunyari na five K, panalo na ako dun.
Si Rose Jen nagamit ang natipid na halaga sa kuryente upang mapalago hindi lang ang kanyang kasalukuyang negosyo, nakapagpatayo pa siya ng water refilling station.
Tuwang-tuwa na ako kasi may na-save na ako. Kahit brown out, may C C T V ako.
Habang ang mag-asawang Barrientos nagawang makatipid at lalong mapaangat ang kanilang negosyo na ngayon nag-aalok na rin ng digital payment service sa kanilang mga customer.
Lumaki ng lumaki yung transaksyon, kaya ayun, nag-grow din siya ng nag-grow.
Lahat po ng nakukuha po namin sa ASKI, sa stock po talaga namin siya nilalagay, pinaiikot po namin, hindi po namin nilalagay sa luho.
Malaki ang mga ambag ng mga M S M Es, hindi lang sa pagpapalago ng ating ekonomiya, nagsisilbi rin itong daan para sa maraming Pilipinong negosyante upang maiahon at maitaas ang antas ng kanilang pamumuhay.
We try to make sure no, that whatever we do will really address the needs of the community. When we visited some of our beneficiaries, it's very heartwarming to see and to listen to their stories and how the program has helped them. Those savings that they realized from their transition to solar energy, they were able to use for additional capital and uh, for them to also diversify and expand their business operations.
Nagpapasalamat po ako sa Green Energy Program ng ASKI at Standard Chartered Bank.
Ako po ay nagpapasalamat po sa tulong ng Standard Chartered Bank at saka sa ASKI.
Maraming salamat sa Standard Chartered Bank talaga na naging partner sila ng ASKI para makatulong at maabot yung mga negosyanteng katulad ko.